Suportado ni Pangulong Benigno Aquino the third ang panukalang magkaroon ng moratorium o suspension ng anumang aktibidad sa mga pinagtatalunang teritoryo sa South China Sea o West Philippine Sea. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Posibleng bago matapos ang taon ay formal nang ipapanukala ni Department of Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ang moratorium o suspensyon ng anumang aktibidad ng mga claimants sa West Philippine Sea. Ipapanukala ng Pilipinas ang moratorium sa ASEAN member states, partikular sa mga claimant, upang hindi lumala ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Junior, suportado ito ni Pangulong Aquino.
The Secretary of Foreign Affairs is the President's alter ego in, in his uh, sphere of action. And the Philippines has always been uh, advocating the peaceful settlement of disputes. So dialogues among parties that have uh, conflicting claims on maritime entitlements in the West Philippine Sea or the South China Sea will be uh, well advised to consider uh, dialogues, no, as uh, worthy channel.
Sinabi ng Malacanang na noon pa man ay layunin na ng Pilipinas na maresolba ang isyu ng agawan sa teritoryo sa mapayapang paraan. Kaya sa pamamagitan ng inisyatibo na ito ng bansa, ayon sa kalihim, matututukan ang pagbalangkas sa Code of Conduct na matagal nang isinusulong ni Pangulong Aquino sa mga nakaraang ASEAN Summit.
Matagal na rin tayong uh, nagsasabi na dapat nang balangkasin o himayin ang uh, code of conduct of uh, parties involved in the in claims on the South China Sea uh, entitle, maritime entitlements. Kaya uh, tiyak na makakatulong yung hakbang na yan kung sasang-ayon yung mga bansang nat- naturingan.
Nito lamang mga nakaraang buwan, sunod-sunod ang naiulat na aktibidad ng China sa West Philippine Sea, partikular na sa claim reefs ng bansa na una ng pinrotesta ng Pilipinas ngunit nireject naman ng China. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.